Ayan guys. Ayan, may napanood ako pag nasa La Union ka daw eh, nasa gilid na yung mga tricycle. Parang mali oh. Ah, sa gitna naman sila. Oh, sige tayo, diretso ko na. Tingnan ko nga mamaya sa Pangasinan kung ano. Kasi sa Pangasinan daw, nasa gitna yung mga ano eh. Mukhang ano ah. Binibidyohan mo lang kaibigan eh yung mga sumusunod. Pero tingnan mo ah. Ah. Yan ah. Diba tricycle yung mga yan? Sa gitna. Oh. Ako. Shout out sa mga ano, taga Pangasinan na laging tinitira. Pag nasa Pangasinan na daw eh, nasa gitna ang tricycle. Pati sa La Union din oh. Oh. Ah, mali ang ano nyo kaibigan. Gawan nyo ng ano yan, magandang content. Pag content lang, yung totoo lang. Dito ako sa La Union ngayon, San Fernando. <laughs> Kaya mamaya pag narating ko ng Pangasinan, bibidyo ko din para makita nyo yung totoo. Yan. Oh, sabi, La Union, mababait. May mga mababait, may mga ano yan oh. Oh, di ba? <laughs> Wow, shout out idol sa nag-post, nag-content na ano, Pangasinan ay matitigas ang ulo.
Kanino yan para makita mo nasa La Union ka?
Ayan oh, nasa La Union tayo. Dito tayo sa Robinson, La Union. Ha? Ayan, San Fernando City. Na mapanood mo to, idol. Hindi lang ano talaga, may mga tricycle driver talaga na ano, masunurin. May mga tricycle driver na talagang pasaway din. So, guys, dito tayo sa Pangasinan, oh.
Lagay
Oh, bait nila, oh, di ba? Di naman lahat ng taga Pangasinan bangad. Ano, oh, bangad din, oh. Oh. Yung iba naman, mabait, ah, sumusunod sa ano, sa batas trapiko. Ah. Ah. Ayan, oh. May mga pare-parehas din talaga. Mga bangad, may mga sumusunod. Hindi naman pong ano, lalahatin ang mga taga Pangasinan. Ayan. Mababait. Mababait na tricycle driver. Guys, thank you.